Good morning, Epiota. <laughs> kung may nakikita ka eh, mga uh, parang balde, uh, gagamitin ko siyang drum. Kung baga, uh, uh, ito yung tono ng uh, tuba na kinumpos ko. Um, try mo na lang siya pakinggan. Eh, hindi ko alam kung maganda, kung maganda yung tono niya. Try mo na lang. Gagamit ako nito. Combo, okay? Magandang combo. Lang. <laughs> I do Bahin Samangana wing alone Uba Iba Hung I lang mataka tuba, rahing isang Sa pamilya na pala gitara O nagpatugtog sa iyong sonata O ka rin kakasubanta Diri sa akong kanta Ilim nun na makaluya Makahubog magmaoy pa O ganing sila mahubog na Si mo tindo Samay tindahan si Mari nagkisik si si Barry nagkisik Ni kuha o gitara o magpatutup sa iyong sunata tap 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 Hi, Hi tap Bye, bye, tap bye,